Happy Friday, beautiful people! six twelve na nga nang tayo ay bumangon at dahil Biyernes ngayon, hindi natin kailangang magluto ng almusal. Kaya naman nakapag-skincare routine muna ang inyong maarte na mama. Siyempre naman, huwag natin kalimutan maglagay ng ating moisturizer, sunscreen at vitamin C serum. Pagkatapos nga ay bumaba na tayo at nandyan na nga si Bunso. Antok na antok pa rin at ayaw pa ngang bumangon. Nagpainit na nga tayo ng ating tubig para sa ating morning coffee. At nag-update na rin tayo ng kalendaryo. Today nga ay March first. At pagkabukas natin ng kurtina ay nakasilip na si Haring Araw. Winalisan ko nga rin ang aming family room dahil makalat nga ang mga hay na pinakain natin kay Nugget at Piggy Smalls. Binuksan na rin natin dito ang kurtina para naman magkaroon ng araw ang ating mga houseplants. Pinakain ko na din ang ating mga pets at ayan na nga si J J nasa corner at nag-aalmusal. Nag-init lang siya ng chicken penne pasta for breakfast at habang ako naman ay nagliligpit ng ating work bag. Niligpit ko din ang ating counter dahil marami ng kalat at naglagay din tayo ngayon ng ating back brace dahil medyo masakit ang ating likod. Ang almusal ko nga ay natira pa natin, banana chocolate cake at ang ating kape. Habang ako nga ay nag-aalmusal, kung nakikita niyo sa likodan, nag-a-unload na nga ng mga clean dishes ang ating panganay. At hindi pa nga rin siya natapos dahil marami tayong hinugasan kagabi. Nag-aalmusal pa rin ang aking bunso at medyo mabagal pa nga yan kumain dahil antok pa nga. Ako nga rin pala ang naghatid sa mga bagets at ayan na nga si ate, nahul na naman siya. Medyo maaraw nga ngayon pero malamig pa din kaya kung napapansin ninyo ay naka-winter jacket na naman ulit si mama. Dahil isa lang ang ating pasyente today, hindi nga tayo medyo busy sa work, kaya naman pagkahatid ko sa kanila ay pumunta muna ako saglit sa store. Meron nga tayong kailangang bilhin dahil sa Sunday ay merong tournament si ate for volleyball at dahil all-day event yan, naisipan ko nga munang pumunta sa Walmart para bumili ng ilang pagkain na dadalahin natin. Siyempre naman, hinugasan muna natin ang ating postcard at kung nakita nyo yan, meron na nga silang Peeps Marshmallow for Easter. Bumili tayo ng iba't ibang klaseng Lunchables at meron din tayong nakita na pork on sale, kaya naman ginrab na natin yan. Kumuha rin tayo ng gum para kay ate at eto nga ang pagkain ng ating mga guinea pigs.
Talaga namang masayang masaya si Mama dahil meron tayong extra time today. Ay nag-ikot-ikot muna tayo sa Walmart at ito ang aking favorite section kapag ganitong paparating na nga ang spring. Ready na nga sila para sa gardening at tingnan nyo naman tong napakaraming seeds na ito ng fruits and vegetables. Kung ako nga ay walang pasok, ay kaya kong mag-spend ng almost two hours mag-ikot-ikot lang dito at magtingin-tingin. Paborito ko talaga ang gardening at talagang nilook forward na ni Mama yan. Meron nga tayong nakitang packet ng seeds for cactus at gusto ko mang bilihin to. Pero kailangan ko rin ng soil especially made para sa cactus kaya naman isinoli ko muna yan. Talagang nag-e-enjoy akong magtingin-tingin ng kung ano-anong seeds na pwede nating bilihin. At eto naman ang iba't ibang klaseng herbs na pwede niyong gamitin kung kayo nga ay mahilig magluto. Abay kung wala tayong trabaho, mauubos ang oras natin kakatingin ito at pwede akong magpaikot-ikot. Nakita niyo rin ba yung yellow beans na yan? Talaga namang nakakatuwa dahil iba't ibang klase nga. Malapit na rin tayong magsimula ng ating garden, kaya naman abangan niyo yan sa aking mga susunod na videos. Pagkatapos naman natin sa gardening section ay pumunta rin tayo sa sports section at nagtitingin-tingin nga ako ng mga pwedeng gamitin ni J J sa kanyang event for swimming. Parang gusto ko nga siyang bilhan ng goggles at eto nga meron tayong nakitang magagandang klase from Arena and Tier. Pero hindi muna ako bumili dahil alam niyo naman ang mga bagets, kahit na minsan ay bigilihan mo ay ayaw isuot dahil gusto nila sila ang pipili. Um, isa pang section na paborito kong puntahan ay ang kitchen section nga. At eto nga ang kanilang iba't ibang klase ng pots and pans at nakakita rin ako ng napakagandang cutting board. Hindi naman natin kailangang bumili ng gamit sa kusina dahil sobra-sobra na nga ang aking gamit dito. Pero gusto ko lang talagang magtingin-tingin dahil natutuwa nga ako sa mga nakikita ko. Tingnan nyo naman tong isang set ng lutuan. Meron silang blue, pink at gold. Abay, mamimili ka na lang sa favorite mong color. Kung kayo nga ay nanonood ng YouTube ay meron din sila ditong tatak ng Tasty na mga cooking utensils. Dito talaga ako nag-e-enjoy kaya sabi ko nga kay Daddy kung hindi niya ako mahanap sa tindahan, pumunta lang siya sa gardening or kitchen section at doon niya na ako matatagpuan. Gusto ko nga rin bumili ng can opener dahil hindi na nga gumagana ang isa nating can opener sa bahay. Pero pinagpaliban ko muna yan dahil baka may makita pa tayong good find sa ibang store. Pagkatapos ko ngang pumunta sa sports section ay nag-decide na rin ako magbayad at may pasyente pa nga tayo ng alas nuwebe.
eight forty na nang matapos ako mamili sa Walmart at syempre pagsakay natin ay nag-handwash muna tayo para iwas germs. Medyo maaraw nga ang weather ngayon pero malamig pa din. At dahil ang ating patient ay fifteen minutes away lang kung saan tayo nakatira, ay hindi rin natin kailangang magmadali. Dahil ang travel natin ay sa interstate ay wala namang traffic, ay nakarating din tayo kaagad sa bahay ni patient. Pagkatapos nga nating mag-therapy ay naglakad tayo pabalik sa ating sasakyan. Tinanggal ko muna ang aking badge at syempre nag-handwash pa rin ulit si Mama para iwas germs at dahil wala tayong baong, tubig or coffee, ay sa bahay na nga lang tayo iinom. Bago nga ako umuwi, dumaan muna ako sa Giant at eto nga meron tayong nakitang purple yam or ube. Bumili din ako ng dalawang piraso ng taro at ganito nga ang ginagawa dito. Ikaw mismo ang magtitimbang niya na ipiprint mo nga ang presyo at ididikit mo nga yan sa plastic. Meron din tayong nakita ditong pork chop on sale at ang itlog nga ay naka, naka-sale din for one fifty-four kaya naman ginrab natin ang opportunity. Kumuha rin ako ng white milk para kay Bunso at nag-self-checkout na nga si Mama. Dahil ganyan nga dito sa lugar ni Uncle Sam, karamihan dito ay self-checkout na. Pagkatapos nga nating mamili sa Giant ay umuwi na nga si Mama dahil wala naman tayong kailangan pang puntahan. Pagkadating natin sa bahay ay in-unload ko na nga ang aking napamili. At bago ang lahat, tanggalin muna natin ang ating blazer at tayo ay maghugas ulit ng kamay para iwas ang pagdadala sa bahay ng germs. Iniipon ko nga rin ang mga resibo kung saan tayo namimili dahil pwede ko yang iscan para makaklaim tayo ng gift card. Yan nga ang turo sa akin ni ate at siya talaga ang tumuklas niyan dahil gusto niya nang magkaroon ng extra money. At tingnan niyo naman ang nagpapasaya kay mama, nakabili na tayo ng ating starting potting mix. Kaya naman, abangan niyo yan sa ating next video. Ito na nga ang ating nabiling pork sa Walmart at huhugasan lang natin yan. At gamit nga ang aking barbecue marinade, ibababad natin ito for two days bago natin lutuin sa air fryer na talaga namang paborito din ng aking mga anak. Sa halagang five seventy-two nga ay sasakto na to para sa aming pamilya. Kaya naman murang-mura at sobrang tipid talaga. Nagluto na nga rin ako ng aming ulam na adobong hito at meron tayong nabiling catfish fillet sa Giant nung nakaraan. Nilagyan lang natin ng napakaraming ginger yan at nilagyan din ng suka at toyo at konting pepper at papakuluan na natin yan hanggang sa maluto ang isda.
Isa rin ito sa paborito naming ulam ni Daddy. At kung nakikita nyo nga yan ay medyo masabaw pa. Hindi na rin natin papatagalin at babalik na rin na rin natin ng isda dahil yan nga ay fillet. Pagkatapos ng maigahan ng sabaw ay nilagyan ko lang ng konting oil at luto na nga ang napakasarap at simple nating adobong hito. Gagawa rin ako ng tortang giniling at ito ang nabili nating ground pork from Giant. Naghiwa lang at nagisa tayo ng sibuyas at inilagay na nga natin ng ground pork kasama na ng no salt seasoning natin. Habang ginigisa ko nga ang giniling ay nag-multitask si Mama at niligpit nga natin ang ating kitchen counter. Kapag brown na nga ang pork ay nilagay na natin ang patatas at papalambutin lang natin ito at ready na nga natin lutuin yan para gawing torta. Luto na din ang ating adobong isda at eto na nga, nagawa na natin ang ating ulam for tonight na dalawang piraso ng tortang giniling. Siyempre naman si Mama ay naghugas din ng mga pinaggamitan sa kitchen. Sa mga oras na yan ay nakakain na nga kami ng lunch ni Daddy at sumundo na nga rin kami sa aming mga anak. Una na ngang dumating si J J at kasunod na rin niya si Ate. Pagka-uwi nga ay diretso tayo sa kusina para magsaing. Busy na naman ang ating araw pero napagtagumpayan natin ang buong linggo. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing.